Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to, samahan ninyo ako at ng aking pamilya at pupunta tayo dito sa isang Korean restaurant na matatagpuan sa may Reading mga kapatid. Wala sa plano to yung pagpunta namin kasi naglalakad-lakad lang kami dyan ng aking asawa at ng aking mga anak at nadaanan namin tong Korean barbecue na buffet restaurant. So sabi ng aking asawa, try natin pumunta dito. May plano naman talaga kami na pumunta sa isang buffet restaurant, kaya lang mostly ng mga restaurant ay matatagpuan sa London at hindi namin akalain na meron pala dito sa may Reading, dito sa may area na to. Ngayon lang kasi kami nakapunta dito sa lugar na to kung saan naglakad-lakad lang kami kasi hinahanap namin yung Sushi Mania. Kaya nga lang nung nakita namin to, nagbago yung aming uh, uh, plano ni Missus Eh. Sabi namin, try nga namin yan kasi first time namin makakita ng buffet unlimited na Korean barbecue. So pagpasok namin dito mga kapatid, talagang yung ambience niya para ka nasa Korea eh. At syempre yung waiter dito, very accommodating, pinapakita niya sa amin yung kanilang mga menu at yung mga dapat gawin. At syempre ang dami-daming mga pork, beef, mga seafoods. At syempre may mga prutas din para sa mga bata at matatanda. At yung side dish nila na uh, kimchi at mga toge, mga lettuce, garlic, at yung mga Korean food na sinaserve nila. Ang dami-dami mong pagpipilian dito mga kapatid ng mga pagkain. May mga noodles, may mga fried rice, may mga rice cake, at syempre may mga seaweeds, corn dog, fried chicken, sweet and spicy na fried chicken, at ang dami-dami pa ng iba mga kapatid. At yan, abalang-abala na si Mami sa pagkuha ng pork belly, uh, beef, ay mga marinated pork nila. Ayan, kumukuha na si Mami. At syempre, kumuha rin siya ng lettuce, garlic, at syempre, alam niya na yung mga dapat niyang kunin. Ako naman, ang kinuha ko ay sushi. Syempre, paboritong paborito ko yan mga kapatid. At syempre, yung kimchi nila na hinahalo ko sa kanin. Gusto rin ng aking bunso mga kapatid. So ayan, simula na yung pag-ihaw. Si Mami, alam na alam niya yung mga gagawin eh. Biyasang-biyasa yung asawa ko sa pag-iihaw ng mga baboy eh. Ayan oh, mga beef. At syempre, ang pinaka-importante dito mga kapatid, yung bonding namin magpamilya. Yung mga bata nag-i-enjoy sa mga pagkain. At syempre yun, yung stew na kasama yan sa binayaran mo dito, na libre lang yan mga kapatid na binibigay nila. Ang nagustuhan ko dyan yung beef stew nila at syempre yung seafood stew. Si Sophia kumakain ng ano yan, sushi at nag-round two pa ng kanin yung aking anak na panganay. Uh, talaga nagustuhan niya yung pagkain dito at syempre yung buong pamilya nagustuhan namin. Uh, talaga nag-enjoy kami mga kapatid. Kitang-kita niyo naman si Bunso, oh. <laughs> Kumakain yung panganay ko, si Mami, na super enjoy. At syempre yung pinakahuli, uh, ano yan eh, yung squid, uh, baby octopus, at syempre yung hipon. Yan yung paborito ko. Ayan.
Ihaw-ihaw kami mga kapatid. Talagang ini-enjoy namin yung bonding namin magpamilya. Siyempre, ito lang naman yung time na magkakasama kami, nag enjoy kami, nagbabanding kami. Lalo na kung wala kaming pasok parehas ni Mami, eh talaga nagbabanding talaga kami sa labas ng aking pamilya. So ayan, makikita niyo yung environment dito sa restaurant na to na talagang napakaganda mga kapatid. So puntahan niyo ito mga kapatid ha. Uh, Korean restaurant sa may Reading, matatagpuan syempre si Mami. Ayan na, oras na na magbabayad. Siya ang magbabayad. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsama.